Pa-check up lang po sana kami. Yun nga po, nakita sa CBC result ng anak ko po, mababa yung ANC. Antay pa po yung sabi kasi po ng doktor, ibo-bone marrow po ulit po siya.
So, Nanay, sa ngayon, ano po ang pinakakailangan ni Princess?
Sa ngayon po, kailangan po sana is gatas, mga biscuits po para po sa kanya.
Makakausap naman natin sa kabilang linya si Maria Fatima Abion, ang ina ng 6 na taong gulang na bata na si Princess Rian na ngayon ay may kinakaharap na sakit sa dugo. So, nasa linya na, mga kaibigan, si Nanay Maria Fatima Abion. Nanay, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, sir.
Kumusta po, Nanay, yung kalagayan ng anak nyo ngayon?
Sa ngayon po, medyo okay naman po siya. Inaantay pa po yung sabi kasi po ng doktor, ibo-bone marrow po ulit po siya.
Ibo-bone marrow. Nasaan po kayo ngayon?
Andito po kami sa BRTTH po, sa Pedia Ward po.
Ah, so naka-confine yung anak ninyo?
Opo, naka-confine po siya.
Opo. Ilang araw na po kayo dyan sa BRTTH?
Bali po, pumunta po kami dito nung Huwebes po.
Last week?
Last week po, Huwebes.
Opo. So, nung matingnan po ng doktor yung kondisyon ng inyong anak, ano pong sabi ng doktor?
Nung pumunta po kami dito Huwebes, nagpa-check up lang po sana kami. Yun nga po, nakita sa CBC result ng anak ko po, mababa yung ANC. Ang sabi po, i-admit na lang po daw po para mabigyan ng antibiotic po.
Okay. So, kailan pa ninyo nadiskubre na may ganito palang klaseng sakit itong anak ninyo, itong si Princess?
Year 2021 pa po. Tsaka nag-undergo po siya ng chemotherapy po.
2021 pa?
Opo.
Okay. Dahil sa ganitong kalagayan niya at ganitong sakit, anong epekto nito kay Princess?
Hindi po tulad ng isang edad niyang bata, yung nakakapaglaro po. Tapos sa edad niya po ngayon, hindi pa po siya napasok po sa school kasi.
Hindi pa siya nakapag-aral?
Opo.
Kahit minsan?
In-enroll ko po nung dati siya, pero ano po, natigil din po dahil nga po sa, minsan po na-admit kasi siya sa ospital, dito nga po. Dahil po sa sitwasyon nga po.
Okay, kumusta naman ang sitwasyon nyo? Maliban ba dito kay Princess, may iba pa kayong anak?
Siya lang po, nag-iisa po.
Okay, kumusta naman kayo ni Mister ngayon na ganito yung kinakaharap na problema ng anak ninyo?
Ako po ay solo parent lang po. O, bali po.
Solo parent ka?
Opo, opo.
Bakit?
3 months pa lang po akong nagbubuntis. Anak ko, nung mawala po, namatay po yung papa ng baby ko po.
Ah, so balo na kayo.
Opo.
Opo, ilang taong gulang na ho ba kayo ngayon?
31 po.
Wala pa bang sumusubok na manligaw sa inyo uli?
Wala po.
Okay. So sa ngayon, Nanay, ano pong hanapbuhay ninyo?
Sa ngayon po, wala po. Mga magulang ko po, kapatid yung tumutulong po sa aming mag-ina po.
So ibig sabihin, yung pang-araw-araw niyong gastos, yung pang-araw-araw niyong pangangailangan, medyo dahil yan sa tulong ng inyong magulang at mga kapatid mo?
Pamilya po, opo.
O ng pamilya. Iisa lang itong anak mong ito?
Opo.
Okay. Gaano kahirap yung ganyan yung sitwasyon ng anak mo, tapos solo parent ka, walang ama yung bata, or wala na yung kapartner mo na sana katuwang mo at katulong mo sa ganitong sitwasyon?
Mahirap po kasi siyempre yung mga ibang mga needs din namin, hindi namin nabibili.
Okay.
Lalo yung mga Kailangan niya gamot. Ay, maggamot po, nabibigay naman yung sa gatas din po. Ganun po.
Okay. So, Nanay, sa ngayon, ano po ang pinakakailangan ni Princess?
Sa ngayon po, kailangan po sana is gatas. Kasi mas Maganda yung, may maganda po siyang mainom na gatas po.
Gatas? Gatas. Opo. Ano pa ho?
Mga biscuit po para po sa kanya.
Okay. So, makinig ho kayo, Nanay Fatima, no? Makakausap natin sa kabilang linya ang magandang si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LB. Ma'am LB.
Hello po, Sir Diyos. Magandang hapon po.
Ay, opo. Mas maganda pa ho kayo sa hapon, Ma'am LB. Opo. Narinig niyo ho ba yung problema ni Nanay Fatima tungkol sa anak niya? Ano ho bang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List para po dito kay Princess?
Actually po, Sir Josh, in-endorse ko na po yan si Nanay sa social worker para po mabigyan sila ng food assistance para may pambili-bili man lang ng pangangailangan si Princess.
Opo.
And then po, yung hospital building ni Princess, sasagutin po ako lahat. Dahil yun po ang sabi ni Boss Zaldy and the Council. Sagutin daw po yung mga pangangailangan na available din naman lang sa hospital.
Ayun. So, maliban doon sa rinekomenda nyo na siya sa social worker para sa food allowance nila, at sasagutin na ng Ako Bicol kung ano man yung magiging babayarin nila dyan sa ospital.
Yes po.
Opo. So, ano po ang mga kailangan pang gawin nito ni Nanay Fatima para tuluyan pong matulungan siya ng mga pangangailangan niya? Kasi kanina humingi siya ng gatas.
Punta na po ako ni Nanay doon sa Malasakit Center, table 4. Alam naman po ni Nanay yung Malasakit Center kasi nandun lang po nag-chemo si Princess dati sa taas.
Ay, opo.
Kasi yung Malasakit Center po, Sir Josh, ngayon, nasa baba po yun ng PCC.
Opo. So, sigurado nang matutulungan itong si Princess, anak ni Nanay Fatima. Ma'am LB, maraming maraming salamat po. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Thank you so much, Ma'am LB.
Yes.
Okay.
Thank you po.
Okay, balikan ko lang si Nanay Fatima. Nanay Fatima, narinig niyo po, tutulungan kayo ng Ako Bicol sa pamamagitan ni Ma'am LB. Puntahan niyo lang daw siya doon sa opisina niya.
Opo, opo, sir. Alam ko po yun po.
Opo, at bukod sa inyong matatanggap na tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay magpapadala rin si Congressman Zaldy Co at ang palatuntunang ito na Ako Bicol Tabang Ora Mismo ng tulong. At pupuntahan kayo. May regalo para kay Princess. Siguro nandito na mga gatas ito. Mga gatas ba yan? O, ito na nga. So, i-deliver ito doon kay Nanay. Ayan, nandito na sa harap ko, Nanay Fatima. May gatas, May biskwit, May mamon.
Wow, thank you po. Thank you po, thank you po.
Ano pa itong mga nandito? Marami ito, Nanay. So, dadalhin ito ng aming team dyan sa inyo. Ano po?
Opo, opo. Thank you, thank you po sa inyo. Unang-una po, salamat, salamat po sa Diyos. Sa inyo po, sir, sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Sir Zaldy Co, thank you so much po sa tulong po. Laking tulong po ito para sa anak ko. Siyempre po, yung mga kailangan niya po talaga is pagkain para lalo po siyang lumakas po, tsaka gatas. Thank you, thank you po.
Okay.
Yan ang gusto talaga ni Congressman Zaldy Co na ora mismong matulungan kayo. At itong mga ganitong mga pangyayari ay katuparan ng mga pangarap at hangarin ni Congressman Zaldy Co na ora mismong matulungan ang mga kababayan niyang nangangailangan. Hangad po namin ang paggaling ng inyong anak, Nanay Fatima.